Kumusta mga kasaliksik? Hanggang ngayon ay patuloy pa rin nakakatuklas ang mga archaeologist at maging mga scientist ng mga kakaibang bagay na talaga namang nagbibigay ng takot sa kanila sa ilalim ng dagat. Kaya mula sa isang chimney na umaabot sa limampung talampakan hanggang sa isang lumubog na bayan sa Ehipto ay pag-usapan natin ang pinaka nakakakilabot na bagay na nagawang matuklasan at mahanap ng mga scientist sa ilalim ng dagat. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Limampung talampakang chimney. Ang limampung talampakang taas na underwater chimney na kilala rin bilang hydrothermal vent ay isang likas na kababalaghan na matatagpuan sa madilim na kalaliman ng karagatan. Ang mga strukturang ito ay unang natuklasan noong nineteen seventy-seven ng mga siyentipiko na sakay ng submarine na Alvin habang ine-explore ang Galapagos Rift. Ang mga hydrothermal vent ay nabubuo dahil sa aktibidad ng bulkan sa ilalim ng dagat. Pumapasok ang tubig dagat sa mga bitak ng crust ng Earth, pinapainit ng tunaw na bato at umaakyat muli na may dalang natunaw na mga mineral. Kapag nakakatagpo ng malamig na tubig, ang mga mineral na ito ay nagpe-precipitate na bumubuo ng mga nagtataasang strukturang parang chimney na gawa sa sulfides at iba pang mga compound. Ang talagang kahanga-hanga sa mga vent na ito ay ang mga natatanging buhay na umuunlad sa kanilang paligid sa kabila ng matinding kondisyon. Ang temperatura sa paligid ng mga vent ay maaaring lumampas sa seven hundred degrees Fahrenheit. Ang mga vent na ito ay tahanan ng iba't ibang mga ecosystem tulad ng tube worms, higanteng clams at iba't ibang microorganisms na umaasa sa chemosynthesis sa halip na photosynthesis. Number nine. Ang anomalya sa Baltic Sea. Noong two thousand eleven, natuklasan ng Swedish treasure hunting team na Ocean X ang tinatawag na Baltic Sea Anomaly habang naghahanap ng mga historical shipwrecks sa hilagang bahagi ng Baltic Sea. Nakakita sila ng isang kakaibang malaking bagay na hugis disc gamit ang kanilang sonar na nakahiga sa siyamnapu't dalawang metro sa ilalim ng tubig. Ang anomaly na ito na may sukat na humigit kumulang anim na pung metro ang diametro ay may kakaibang hugis na inilarawan ng ilan bilang kahawig ng Millennium Falcon mula sa Star Wars. Meron itong mga tuwid na gilid, tamang anggulo at parang hagdan na istruktura na patungo sa isang oval na butas. Dagdag pa sa misteryo nito, iniulat ng mga diver na may mga kakaibang electromagnetic disturbances sa paligid ng anomaly na nagdudulot ng malfunction sa kanilang mga kagamitan kapag lumalapit sila rito.
Maraming teorya ang lumitaw tungkol sa pinagmulan ng Baltic Sea Anomaly. May mga nagsasabi na ito ay maaaring isang bumagsak na U F O na nagmumungkahi ng extraterrestrial na pinagmulan. Ang iba naman ay naniniwalang ito ay sinaunang strukturang gawa ng tao, maaaring isang anti-submarine device mula sa World War Two o kahit isang labi ng isang prehistorikong sibilisasyon. Number eight. Ang nakalubog na simbahan ng Potosi. Ang nakalubog na simbahan ng Potosi sa Venezuela ay isang misteryosong labi ng isang bayan na nalunod sa ilalim ng tubig ng Uribante Reservoir. Matatagpuan sa mga lambak ng Andes, ang Potosi ay dating masiglang komunidad na may tanyag na simbahan. Noong nineteen eighties, nagpasya ang gobyerno ng Venezuela na itayo ang Uribante Caparo Hydroelectric Dam na nagdulot ng pagbaha sa lambak at sa bayan ng Potosi upang lumikha ng isang reservoir. Habang tumataas ang tubig, unti-unting nilamon ng buong bayan at ang kanilang ika-labing pitong siglo na simbahan. Ngayon, tanging tore na lamang ng simbahan ang makikita tuwing panahon ng tagtuyot na nagbibigay ng sulyap sa nakaraan ng isang nawalang komunidad. Ayon sa alamat, muling lumitaw ang tore ng simbahan tuwing tagtuyot kapag bumababa ang level ng tubig na nagpapakita ng mga detalyadong arkitektura nito. Ang mga bumibisita ay nabibigyan ng pambihirang tanawin habang nasasaksihan nila ang tore na nakatayo sa gitna ng tubig. Ang eksaktong dahilan ng paglubog at pag-abandona ng bayan ay nananatili namang misteryo hanggang ngayon. Number seven. Underwater na palasyo. Ang nakalubog na kastilyo sa Lake Van, Turkey ay isang kahanga-hangang labi na ikinagulat ng mga archaeologists at mga historiador. Natuklasan ito noong twenty seventeen ng isang pangkat ng mga maninisid at mananaliksik mula sa Van Usen Chuyul University. Ang sinaunang kuta na ito ay nakalubog sa ilalim ng tubig ng pinakamalaking lawa sa Turkey na nagdulot ng malaking kasiyahan at kuryosidad. Tinatayang nasa tatlong libong taon na ang tanda ng kastilyo mula pa sa Iron Age at pinaniniwalaang itinayo ng sibilisasyong Urartian na namayani sa rehiyon mula ika-siyam hanggang ika-anim na siglo B C E. Ang pagkakatuklas ay nagbunyag ng mga pader na umaabot ng halos isang kilometro na may mga bahagi na tumataas hanggang tatlo o apat na metro. Sa kabila ng pagiging lubog sa tubig ng daan-daang taon, ang istruktura ng kastilyo ay nananatiling kamanghamanghang naingatan na nagpapakita ng sopistikadong kasanayan sa masonerya ng mga Urartian. Number six. Ghost Shark.
Ang ghost shark, kilala rin bilang chimera, ay isang mahiwagang nilalang sa malalim na karagatan. Ang mga cartilaginous fish na ito, kamag-anak ng mga pating at ray, ay matatagpuan sa madilim na kalaliman ng mga karagatan sa mundo. Karaniwang nasa lalim na dalawang daan hanggang dalawang libo't anim na daang metro. Tinawag silang ghost shark dahil sa kanilang mala-espiritong anyo na may maputlang balat at nakakakilabot na mga mata na tila kumikislap sa dilim. Unang nadokumento ng mga siyentipiko ang ghost sharks noong unang bahagi ng ikadalawampung siglo. Ngunit dahil sa kanilang tirahan sa malalim na dagat, bihira at nagkakaroon lamang ng mga panakanakang sightings. Sa pagdating ng mga makabagong teknolohiya sa deep sea exploration, nagkaroon ng mas makabuluhang obserbasyon sa mga nilalang na ito. Noong two thousand nine, isang remotely operated vehicle ang nakakuha ng bihirang footage ng ghost shark sa baybayin ng California at Hawaii na nagpasigla ng bagong interes at pananaliksik tungkol sa mga misteryosong nilalang na ito. Number five. Ang Hadal Zone. Ang Hadal Zone, kilala rin bilang Silent Zone, ay kumakatawan sa pinakamalalim na bahagi ng karagatan, mula sa lalim na anim na libong metro hanggang sa pinakamalalim na sahig ng karagatan na maaaring umabot ng higit labing isang libong metro. Ang matinding kapaligirang ito na pinangalanan kay Hades, ang Diyos ng Underworld, sa mitolohiyang Grego ay unang naging tampok sa science noong kalagitnaan ng ikadalawampung siglo sa pagdating ng mga teknolohiya sa pagsisid sa malalim na dagat. Isa sa pinakatanyag na paggalugad sa Hadal Zone ay naganap noong nineteen sixty nang ang Bathyscaphe Trieste na pinamamahalaan nina Jacques Piccard at Don Walsh ay bumaba sa Challenger Deep sa Mariana Trench. Naabot nila ang lalim na sampung libo't siyam na raan at labing dalawang metro at ang makasaysayang pagsisid na ito ay nagpakita na may buhay sa ganitong matinding kondisyon na nagbago ng ating pag-unawa sa mga ecosystem sa malalim na dagat. Ang Hadal Zone ay kinilala sa pamamagitan ng walang hanggang kadiliman, napakalakas na pressure na lumalampas na nga sa one thousand one hundred atmospheres at halos nagyayelong temperatura. Sa kabila ng mga matinding kondisyong ito, tirahan naman ito ng iba't ibang uri ng buhay ilang. Kasama rito ang mga amphipods, ilang uri ng isda at mga microbial na komunidad na namumuhay sa organikong material na lumulubog mula sa ibabaw ng karagatan. Number four, ang Palasyo ni Cleopatra.
Ang palasyo ni Cleopatra na lumubog sa baybayin ng Alexandria, Egypt ay isang alamat na puno ng kasaysayan at misteryo. Ang palasyo na minsang simbolo ng sinaunang karangyaan at kapangyarihan ay itinayo noong panahon ni Cleopatra the seventh, ang huling aktibong parao ng Egypt. Ang eksaktong lokasyon ng palasyo ay nananatiling mailap hanggang sa natuklasan ito noong nineteen ninety-eight ng French archaeologist na si Franck Goddio at ng kanyang koponan gamit ang Advanced Underwater Surveying Techniques. Ang palasyo, kasamang sinaunang lungsod ng Alexandria, ay biktima ng sunod-sunod na likas na sakuna, kabilang ang mga lindol at tsunami na unti-unting lumubog sa ilalim ng dagat ng Mediterranean. Sa kabila ng pagkakalubog nito, ang lugar ay nagbigay ng napakaraming artifacts, eskultura, at mga labi ng arkitektura na nagbibigay ng sulyap sa dating karangyaan nito. Kabilang sa mga natuklasan ng mga estatwa ng mga Diyos at Diyosa ng Egypt, mga komplikadong mga bato at mga labi ng malalaking bulwagan, at mga patio na pinalalamutian ng mga marmol at mga mamahaling metal. Number three. Golden Orb. Ang Golden Orb Spider na kilala rin bilang Golden Orb ay isang kahanga-hangang nilalang na matatagpuan sa mga tropikal na rehiyon sa buong mundo. Natuklasan sa iba't ibang habitat tulad ng mga rainforest at hardin, ang mga gagambang ito ay kilala sa kanilang kamangha-manghang laki at natatanging itsura. Ipinangalan sila mula sa kanilang makulay na gintong seda na ginagamit nila sa paggawa ng malalaki at komplikadong mga sapot. Ang mga gagambang ito ay kabilang sa genus na Nephila na may ilang species na kilala sa kanilang matitibay na katawan at mahahabang paa na may mga matitingkad na dilaw o gintong marka. Ang mga babaeng gagamba na mas malaki kaysa sa kanilang mga lalaking kapareha ay maaaring umabot ng apat hanggang limang pulgada ang haba ng katawan na ginagawang isa sa pinakamalaking mga gagamba sa mundo. Isa sa mga pinakakapansin-pansing aspeto ng Golden Orb Spider ay ang kanilang kakayanan sa paggawa ng sapot. Ang kanilang seda ay napakalakas at matibay. Kaya nitong hulihin ang malalaking biktima tulad ng mga ibon, paru-paro at maging maliliit na mamal. Ang gintong kulay ng kanilang seda ay may iba't ibang layunin, kabilang ang U V reflection upang makaakit ng biktima at camouflage sa kanilang natural na kapaligiran. Number two. Zombie Worms. Ang mga zombie worms na kilala sa agham bilang Osedax ay kakaiba at mga kamanghamanghang nilalang na naninirahan sa malalim na bahagi ng karagatan. Unang natuklasan noong two thousand two sa baybayin ng California ng isang pangkat ng mga marine biologist gamit ang remotely operated vehicles. Natagpuan ang mga maliliit na bulate na ito sa isang bangkay ng balyena sa sahig ng karagatan.
Ang kanilang pagkakatuklas ay nagbigay daan sa mas malalim na pag-unawa sa mga ecosystem ng malalim na dagat at ang proseso ng pagkabulok ng mga malalaking hayop sa dagat. Ang mga zombie worms ay tinawag na ganito dahil sa kanilang kakaibang pagkain. Kumakain sila ng mga buto ng patay na balyena at iba pang malalaking hayop sa dagat. Hindi tulad ng karamihan ng mga organismo, wala silang bibig at digestive system. Sa halip, gumagamit sila ng mga istruktura na parang ugat upang bumutas ng mga buto at maglabas ng acid upang tunawin ang mga ito. Ang mga bulate ay umaasa sa mga symbiotic bacteria sa loob ng kanilang katawan upang tunawin ang mga buto, taba at protina at gawing sustansya na maaari nilang masipsip. Number one, ang nawawalang bayan ni Heracleion. Ang nawawalang lungsod ng Heracleion na dating masiglang daungan ng sinaunang Egypt ay nakatago sa ilalim ng dagat ng Mediterranean sa loob ng maraming siglo. Natuklasan noong two thousand ni Franck Goddio, isang French underwater archaeologist, ang lungsod na ito sa baybayin ng Alexandria at simula noon ay naging isa sa mga pinakakapansin-pansing underwater archaeological site na natagpuan. Ang Heracleion na kilala bilang Tony sa mga Egyptians ay umunlad mga two thousand three hundred years nang nakalipas bilang isang pangunahing sentro ng kalakalan at relihiyon bago ito biglang lumubog sa dagat mga isang libot dalawang daang taon nang nakalilipas. Ang mga dahilan ng biglaang paglubog nito ay nananatiling misteryo na may mga teoryang nagsasabing ito ay bunga ng kombinasyon ng mga likas na sakuna tulad ng lindol, tsunami, pagkatunaw ng lupa hanggang sa unti-unting paglubog dahil sa pagtaas ng antas ng tubig. Natuklasan ni Franck Goddio at ng kanyang team ang napakaraming mga artifact, estatwa at mga istrukturang nakabaon sa putik. Kabilang sa pinakakahangahangang natagpuan ay ang malaking estatwa ng mga Diyos na sina Hopi at Osiris, isang kamanghamanghang itim na granite slab na may nakaukit na sinaunang mga teksto at mga labi ng malalaking templo at pantalan na dating tinatanggap ang mga mangangalakal mula sa buong Mediterranean.